Anong ganap sa mundo ng showbiz? Tinanggi ni Maricel Soriano ang akusasyon na nambugbog di umano siya ng dalawang kasambahay noong June twenty eleven. Naungkat itong muli makaraang masangkot ang aktres sa kontrobersya ng PDEA leaks kung saan humarap ito sa hearing ng Senate Committee on Public Order and Dangerous Drugs nitong May seven, twenty twenty-four. Matatandaan na nagsampa ng kaso laban kay Maricel ang dati niyang mga kasambahay na sina May Cachuela at Camille Acojedo dahil umano sa pananakit at pagkukulong sa kanila. Tinanong sa kanya ni Senator Ronald ‘Bato’ Dela Rosa ang nasabing issue. Napag-usapan sa nasabing hearing ang pagkakasangkot ng aktres at ni Pangulong Bongbong Marcos sa paggamit di umano ng iligal na droga.
Ito rin ma'am, may, may napabalita in twenty eleven, two former household workers who lodged a complaint of serious physical injury against Maricel Soriano stated that they decided to flee from the actress condominium unit also because of her alleged cocaine use. Ano po masasabi mo dito sa balita na ito?
Hindi po totoo 'yan.
Hindi totoo.
Hindi po.
Thank you. I just want to get your answer para to set the record straight.
Yes po.
So hindi totoo yon.
Hindi po.
Pero totoo na meron kayong dalawang katulong sa bahay na dalawa na umalis?
Opo, kasi ninakawan po nila ako.
Ninakawan, ninakawan ka nila.
Op
Totoo na binugbog mo sila o hindi?
Paano ko naman po bubugbugin, dalawa po sila.
Okay. I'm just confirming the, the, the report, the news report.
Opo. Op
Thank you po, ma'am. Maraming salamat for your cooperation.
Salamat po.
That, uh, so far, that would be all.